Breaking news, Prince Albert Pagara talo sa kanyang exhibition fight sa Russia via fifth round stoppage dahil sumakit ang kanyang kaliwang kamay at pagkatapos ng laban ay nag-live ito at hindi daw ganito ang kanyang laban. At sinabi niya pa bakit daw pumusta kayo sa kanya na exhibition fight lamang ito. Panoorin natin ang kanyang live na komento sa kanyang Facebook page na Prince Albert Pagara.
Mga genggeng, mga idol ko, mga followers ko, hindi kasi nyo alam. Sana hindi talaga ako nagpabugbog. Hindi ako sumuntok eh. <laughs> Dul, sa totoo lang, hindi galawan yun ni Prince Albert Pagara. Iba yung galawan ni Prince Albert Pagara, guys. Maniwala kayo. Geng, geng. Exhibition fight lang yun. Pero kung totoong laban yun, late notice pa din yun. Ilang araw lang din yun. 10 days, 15 days. Ilang araw lang yun nakalaban ako. Natalo ka ba? Ay, Diyos ko. Alam nyo naman na ano, ba't kayo pumusta?